Sleep po. Daw ng boses ko. Again. Ay! <laughs> Oo na, hindi na ako kakanta. <laughs> Again, again. Kung yeah! <laughs> Ko, oh, ayusin ko na ha. Kung alam mo lang. Huwag daw akong maingay. Ah! <laughs> Again na. Kung sige na, nag-rehearsal ako. Ano ba yan? Huh? Nagpa-practice ako kasi may, may singing contest ako mamaya. Dali na. Kung alam mo lang, di kita iiwan. Oo, oo na, hihinto na nga lang ako. Ano ba naman eh. Kung alam mo lang, di kita iiwan. Sasabihin ko magpakailanman. Ha? Bakit, O J? <laughs> Kung pinapahinto mo na ako, ibig sabihin, ayaw mo talaga sa boses ko? You don't want my, you don't want my voice? Oo. <laughs> Ayaw daw niya sa boses ko. Nabibingog na daw siya. Bakit maganda naman yung boses ko? Kung alam mo lang, nagpakamahal, sasabihin ko, hindi ka iiwan. O, ba? Ay, nako. Lagi mo na lang pinapahinto ako. Maganda naman sana yung boses ko. Bakit ba ayaw mo? Gani, sasabihin ko, sasabihin ko, oh, kahit <laughs> O, J, come na. Kinakantahan kita, ayaw mo pa nun.